Kat!
See you tomorrow! Marami-rami yun! See you tomorrow!
Kat! Kat!
Lady!
Kat! Kat!
Humarang talaga sila dito mga sila Marte. Hindi naman. Okay guys, yan nga ang bilin. Nakita nyo naman, pinakabilin-bilinan talaga ng KathDen na walang magpo-post, walang magsasabi, walang spoiler. Kasi nga, marami eksena rito na hindi talaga dapat ipaalam muna para mas maging masaya, para mas exciting. But anyways, eto last part na ito ng premiere night ng katatapos lang ng screening, ng palabas at syempre nagyakapan. Kaya lang since nasa baba kami at nasa taas yung mga artista, medyo malabo na at malayo. But anyways, kitang-kita naman kung paano naluha ang dalawa. Talagang super iyak sila. May mga pictures naman na at may mga videos din ang lumabas. May mga konting kuha, kaya lang medyo mahirap ng masyadong, kumbaga hindi na ganun ka-clear. But anyways, yung message naman makikita naman talagang after ng palabas, nagyakapan ng dalawa, nag-iyakan ng dalawa, and then nagyakapan si Direk at si Direk Cathy at si KATHRYN, and then ganun din si Alden kay Direk Cathy. So talagang eto, pinapanood pa nila yung mga eksena. So meron pa kasing mga, actually tapos na yung movie pero meron pang pinapakitang mga scenes na kung saan eh alam mo na, siguro yung mga pictures, kaya lang hindi na ako tumingin. So buti nga pinapayagan na mag-picture-picture, mag-video-video. But anyways, eto yung sinasabi ko kanina na medyo nawala na sila, ano, yan, nauna nang bumaba si Kobe Paras tsaka si ano, si, ayan, si Kyline. But anyways, eto yung yakapan ng dalawa na talagang iyak sila ng iyak, nag-iyakan pagkatapos mapanood.
Talagang ano, no, iba ang mararamdaman mo sa kanila. Talagang nararamdaman mo na parang may, pwede lang sabihin na may pagmamahal na talaga. So, grabe, oh, tignan mo naman. Eh kasi naman pag napanood nyo yung pelikula, talagang parang binigay na nila lahat ng dapat ibigay. Grabe. At talagang uulit-ulitin ko, no, na si Kathryn ay napakaraming ginawa sa pelikula na parang ngayon na lang talaga ginawa. At si Alden, although may mga nakita na ako kay Alden before na ganong eksena, pero this time talagang todo rin eh. Talagang, at saka isa yon sa mga factor kung bakit sobrang kilig ang mga fans na nandoon. So ito na yung parang ayan na isa-isa na nagpapaalam, but nakakatuwa lang dito sa premiere night, no? Hindi sila umaalis dahil kahit tapos na yung movie, ang tagal-tagal pa nila. Hindi ko alam kung anong hinihintay nilang lahat. But of course, siguro hinihintay nilang the last mga na umalis ng venue ay ang KathDen. So, nakakatuwa yung ganyan, ano, yung ramdam na ramdam mo yung closeness sa cast na talagang kahit na ang liit lang ng role ng iba, parang very happy talaga, parang 100% pa rin yung support na binigay nila sa movie kasi talaga naman magiging proud ka. Ako, I would say, number one, napakagaling ni Kathryn at Alden sa movie. Ang daming scene talaga na maiiyak-iyak ka talagang. Ayan, ito yung sinasabi ko na ayaw pa rin umalis ng mga fans, talagang sige pa rin. Parang waiting pa rin, hindi sila papayag na hindi makita ang dalawa. So, but anyways, yun kasi yung unang part na yon, yun, pababa na talaga ang KathDen nun. Paalis na sila. So, pero bago yun talagang nakita mo yung pagmamahal nila sa mga fans nila, talagang nagstay muna sila doon, kinumusta nila. And of course, yun nga, ngayong Wednesday, meron agad mga block screening, di ba? May tatlong block screening agad na pupuntahan dyan sa Trinoma naman. Tsaka ang dami kong kakilala nag-midnight screening. Actually, para ako nag-midnight screening, alas 4 na ng umaga, 4:07 na, di ba? Pero eto, nagmagawa pa rin ako ng video para sa inyong lahat. So, nawawala-wala nang ang boses ko. But anyway, ganun talaga, part ng trabaho yan. At least, nag-enjoy naman ako at I'm sure mag-enjoy rin naman kayo at lalo ng mga fans ng KathDen. And of course, panoorin nyo rin ang Aaminin show namin ni Rey Pumaloy sa DWAR 1494 Abante Radyo kasi at least doon may mga excerpts, may mga details din akong ikikwento doon at may mga ilalabas din akong mga video doon para at least naman makita rin ng mga manonood namin sa DWAR 1494 Abante Radyo. Ganyan yung dalawa, nakakatuwa sila. After nila, lalapit naman sila sa iba't ibang mga kakilala nila. Yan si Kathryn, eto pumunta sa mga bossing. Ganun din si Alden din, pumunta sa mga bossing, mga taga GMA naman ito. Si Kathryn ay nasa mga taga ABS-CBN. Pero of course, tapos na si Alden do sa ABS, yung mga ganyan. So, nakakatuwa. Nakakatuwa talagang very, ang gaan sa pakiramdam ng nanood at nag-support ka sa movie ng KathDen. I hope mas marami pang pelikulang gawin kasi Base sa ending ng movie na ito, ay, basta hindi ko pwede ikwento pero alam ko naman na mag-i-enjoy kayo sa ending nito. At matutuwa at the same time mag-iisip pa rin kayo pero mag-wish kayo ng more, more, more. Kanina nga sa interview ko kay Father Jeffrey, the ano, 'di ba, spiritual advisor ni Alden Richards, eh talagang ano, ayaw niyang madulas pero ang dami niya nang gustong ikwento. Can you imagine na tuwang-tuwa siya sa movie. May mga scenes nga lang na nagulat siya. Pero anyways, kung ang tatanungin nyo ay tungkol sa tema ng pelikula, eto talaga yung formula again na sinasabi kong mabentang mabenta talaga. Yung talagang gustong-gusto ng mga fans eh. Eto talaga yung parang nakasanayan na ng Star Cinema na gawin, na gawing tema. So, at bentang-benta sa mga fans. But anyways, yun na nga, no, nakita niyo sa isang video na in-announce na 900 cinemas for the first time in history sa Pilipinas. Ngayon lang ako nakakita ng ganyan na umabot ng 900 na sinehan ang pagpapalabasan ng pelikulang Hello Love Again. Ano kaya ang nararamdaman ng mga dati nilang partner, no, na with the success na meron sila ngayon, yung nakakatuwa na pangyayari sa buhay ng KathDen. So, ako, sa totoo lang, mai-in love kayo sa pelikula, maiiyak kayo sa pelikula, kikiligin kayo sa pelikula, lahat ng klase ng emotions ay mararamdaman nyo talaga. So, ayan na, nag-goodbye, goodbye na sila. So, kanina nga nakita nyo na yung ano, pero last part yung pinalabas ko para at least makita nyo na. Ayan, si Joross, na kwentang-kwela, ito rin si Valerie na talagang bentang-benta. Parang mabuhay ang career niya dito, no? Ibang-iba kasi yung mga character nila dito talaga na ginampanan. So anyways, ayan na, ubos ng aking boses. Maraming maraming salamat sa mga KathDen fans na na-meet ko dun sa premiere night. Nakakatuwa talagang lumalapit sila at nagpi-picture-picture kami dahil talagang pinapanood nila ang show namin ni Rey Pumaloy sa Abante Radyo sa DWAR 1494. And I'm so happy na nami-meet ko ang mga fans ng ganyan, mga supporters ng KathDen. Ang babait nila, talagang parang tropang-tropang tropa. Sana nga ay mas marami si Mama Ten at sana nga ay mas marami pang chance na magkita-kita pa rin kami ng mga fans ng KathDen. So yun na muna for now. Maraming salamat! Yun na lang niya.